Diyos ko, ano ba ang tamang sabihin kay Padre Salvi para maalis na ang galit niya? Magandang umaga po. Saan ko po pwedeng ilagay ang mga gulay na ito?
Kahit saan dyan.
O sige po. Pwede po bang makausap ang pari?
May sakit.
Si Crispin po. Nasa sakrisya po ba?
Si Crispin? Wala ba sa bahay ninyo? Gusto pa yata ninyong pagtakpan eh.
Si Basilio po ang nasa amin, pero si Crispin ay naiwan dito. Gusto ko siyang makita.
Naiwan nga siya rito. Pero matapos magnakaw ay tumakas. Pinapunta ko ng kura sa kwartel para isuplong sa mga gwardiya sibil. Siguro ay nasa bahay na ninyo sila para hulihin ang inyong mga anak.
Wala kayong mapapala sa ganyang klaseng mga anak. Mabuti kayo may bahay, pero ang mga bata ay sa ama nagmana. Pag-ingatan ninyo ang maliliit at baka maging mas masama pa sa inyong asawa. Huwag kayong magsalita ng ganyan! Huwag kayong dito manangis. May sakit ang pari, doon kayo magpalaho sa kalye.